Magluluto ako ngayon ng nilagang tilapia or pesang tilapia. Ayan, kailangan natin ng onion, ginger, ayan, ng repolyo. Ayan, lagyan ko din siya ng potato, siling green. Ayan, hiwa ko na siya. Nilagay ko yung onion leeks, pampadagdag lasa. Dahil malaki yung tilapia, hiniwa-hiwa ko siya. Yan. Hugas bigas ang ginagamit ko para malasa at masustansya. Yan. Sinimulan ko na sa sibuyas, yung onion leeks, tsaka yung luya. Takpan muna natin. Yan, kumulo na. Inuna ko ang patatas kasi matagal yan maluto. Kasi kung unahin natin yung isda, madudurog yun. Ayan, malambot na ang potato. Pwede na nating ilagay yung fish, yung tilapia. Medyo malaki kasi yung tilapia. Yan, hiniwa ko siya. Yan, antayin lang natin ulit kumulo. Yan, kumukulo na siya. Ma makikita yung luto na yung tilapia. Ayan, oh, maputi na yung kanyang laman. Nalagyan ko na ng asin na pampalasa. Yan. Tanggalin natin yan yung mga bula-bula. Minsan kasi yan pa rin yung dumi ng isda. Yan, pakuluin natin ulit. Konti kulo na lang. Ayan na. I, habang kumukulo, inilagay ko na ang repolyo. Yan, lubog lang natin ng konti.
Ilalagay na natin ang siling green. Tapos, takpan na ulit. Isang kulo na lang. Ayan, luto na po ang aking nilagang tilapia or pesang tilapia. Ayan, ready to eat na. Tamang-tama, mainit na sabaw para sa malamig na panahon. Thank you for watching, guys.